Magdahan-dahan na ulol.
Kaya minsan ayaw ko sumakay sa'yo, mapapadali talaga ang buhay ko. Napakalayo ng binahe namin para lang makarating dito. Naligaw nga kami kanina at na-flat pa ang gulong, day. Yung tipong para kang langaw na di mapakali sa bahay kahit malayong lugar ay pinupuntahan mo. Hinihintay ko nga si Sugar Daddy at kanina pa daw siya naiihi. Napapansin ko nga sa mall na to ay walang gaanong tao. Kaya siguro walang gaanong tao dito kasi bandang bundok siya, day. Ilang beses na nga ako nakapunta dito, dati ay marami pa akong nabibili sa outlet. Ngayon ay nagsara na pala. Gusto ko ngang kumain ng ice cream kaya nagpabili ako kay Sugar Daddy sa Dairy Queen. First time ko ngang itry itong ice cream nila dito. Kadalasan kasi sa K F C kami nabili. Di ko nga alam kung may tao ba dito o wala kasi kanina pa kami naghihintay, day. Di na sana kami bibili at aalis na lang kami. Bigla naman lumabas si Kuya. Nalilito nga kami kung ano ba talaga ang bibilhin. Iba kasi ang gusto niya at iba rin ang gusto kong flavor. Pati ba naman sa flavor ng ice cream ay di kami magkasundo, day. Hinayaan ko na nga siyang mamili kung ano ang gusto niya ay yun na lang din ang akin. At napili nga niya ang Oreo Lava Ice Cream. Napakasarap, day.
Mm. Sarap. Sarap din.
Murag ra pud siyag Oreo.
Isa nga lang ang binili namin at baka di maubos, day. Sayang naman.
Mas masarap pa to sa ano, K F C na ganito.
Sa? Ha, Dairy Queen to lab.
Oo nga.
Yung tipong taga-bundok ka at di mo alam kung ano ang lasa ng mamahaling ice cream. Pasensya na at kakababa ko lang ng bundok, day. Papunta na nga kami ng Walmart para bumili ng kaunting grocery. Kumuha na nga ako ng Indomie, pambansang pagkain ng O F W. Naghahanap ako ng chocolate na imported na pwede kong ipadala sa Pinas at dito ko lang pala makikita, day. Malamang sa susunod na pagbalik ko dito ay bibili ako ng marami. Pareho kaming mahilig sa steak ni Sugar Daddy kaya kumuha ako ng isa. Ang mahal, day, kaya isa muna. Pinag-iisipan ko pa nga kung alin dito ang bibilhin namin. Balak sana namin bumili ulit ng durian at parang mas mura ata dito. Kaso nga lang ay nakabuka na siya. Mas gusto kasi namin yung hindi pa nakabuka. <laughs> Nakaka-addict talaga ang durian. Napakasarap. Nabigla nga ako nung nakita ko itong rambutan. Minsan ko lang kasi ito nakikita sa mga supermarket. Di nga rin ako kumuha at napakamahal nga. Magtanim na lang ako, day. <laughs> Kumuha nga rin ako ng avocado at gusto ko nga ito isawsaw sa asukal na may powdered milk. Sa tuwing nag-grocery kami ni Sugar Daddy ay kaunti nga lang ang binibili namin. Bukod sa maliit ang ref namin sa bahay ay paiba-iba nga ang gusto naming pagkain.
Love, gusto ko sumakay dun, love. Pasakyan ko dito pa dito.
Saan? Carousel?
Pasakyan ko ni mo?
Oh, huli. Sakay ka?
Ano ko pasakyan? Naman ko kwarta.
Wala oh. Imong gihatag.
Gusto ko sanang itry ito kaso nga lang ay nahiya akong sumakay, day.
Pagpidal ka na.
At ayun na nga, day, wala nang baterya ang e-bike. Di namin alam kung makakauwi pa ba kami nito. Buti na lang at pababa ang daan at di kami nahirapan. Akala ko magtutulak ako pa uwi, day. Mga ilang minuto ay nakarating na nga kami ng bahay at salamat sa Diyos at nakauwi nga kami ng maayos. Ang fresh ko kanina bago umalis ng bahay nung pagka-uwi ko, napakadungis ko, day. Ayaw ko na nga mag half bath at tinatamad na nga ako kaya punas-punas na lang muna. Nagutom nga kami kaya kinain namin itong tirang pagkain kaninang tanghali. Ikaw ba naman mawala sa daan ng isang oras, di ka ba magugutom, day? Di na kami kumain dun sa mall at wala na kaming oras. Gabi na kasi at malayo pa ang uuwian namin. Buti na lang at may tira pa kaming pagkain dito sa bahay. Sa sobrang anghang ng kinain ko, nasamid pa ako, day. Di na ako kumain ng maanghang at sumakit na nga ang ilong ko. Napapansin ko nga sa katawan ko ay medyo nagkalaman ako, day. Gustong gusto ko na nga mag-diet kaso nga lang ang sabi ni Sugar Daddy ay mas bagay daw sa akin ang may laman kaunti. Pangit daw kasi pag sobrang payat, humahaba daw ang hulma ng aking mukha. Ang sabi ko nga mas pipiliin ko na lang ang mas mahaba ang mukha kaysa naman magmukha akong Majin Buu. Wag naman sana, Lord. Magda-diet na talaga ako sa susunod na taon, day. At dito ko na lang tatapusin ang aking video. Thank you for watching!